Hello everyone! Welcome back again sa aking channel. Today, dalawang putahe ang ituturo ko sa inyo at ang putahe natin ay gagamitan natin ng giniling. Una ay ang ating tokwa at pangalawa ay ang ating talong. Tama po kayo, dalawang putahe ang lulutuin natin ngayon kaya panoorin nyo hanggang sa dulo paano natin lutuin ang dalawang putahe na to. Masarap ang tokwa at masarap din ang talong na hahaluan natin ng giniling at syempre konting maanghang-anghang na sauce. Ayan mga kaibigan, umpisa na natin. Bago that, mag-intro muna tayo. At ngayon, ito na ang ating pansahog mga kaibigan. Syempre ang ating tokwa, ang ating giniling, at syempre ang ating pampagandang carrot, ang ating sibuyas, ang ating bawang, at syempre ang ating sauce mamaya. Ayan, yan lang naman ang ating pansasahog mga kaibigan. Hinihiwa-hiwa ko na yan. Manood na lang po kayo hanggang sa dulo para naman malaman nyo paano natin lutuin. Syempre, igigisa natin, papainitin natin ang ating kawali. Lagyan natin ng mantika. Ganyan lang naman po yan. O, diba? Napakadali lang po lutuin nito. Sundan nyo lang po kung ano ang ginawa ko dito, ano ang gagawin ko. Panoorin nyo na lang po para malaman ninyo kung paano natin lutuin dahil napakadali at napakasimple lang ang mga putahe na itong dalawang ito. Pero masarap. Matataob ang kanyang kaldero, ang iyong mga rice cooker sa sobrang sarap nito kasi ang sarap ihalo sa mainit-init na kanin, sa mainit na kanin ang ulam natin. Ayan.
Brown na siya, pwede na natin siya hanguin. Dahil nahango na natin siya lahat, mag-isa na rin tayo ng ating ingredients, ating bawang. Bawasan muna natin ang ating mantika. Ngayon mag-isa na Ng ating bawang at ang ating karne. Lagyan natin ng sibuyas. Dahon, yung tangkay lang. Igisa natin. Hanggang sa maging brown ng konti. Tapos balik natin ang ating tokwa. Ayan, lalagyan natin ang ating sauce. Yung sauce ko lang dito ay konti lang. Ayan. Nabibili lang yan sa supermarket mga kaibigan, yung sauce na nilagay ko. Ayan, lalagyan na natin siya ng tubig. Lagyan na natin ang ating asukal para maluto yung karne. Konti lang. Tapos ilalagay natin ang ating carrot. Simmer lang natin ito mga kaibigan hanggang sa maluto siya yung karne. Takpan natin hanggang sa kumunti na lang yung sabaw niya. Konti lang ang maiwan na sabaw dyan. Tingnan na natin. Ah, diba? Konti na lang yung lasa. Lang natin yung ano. Sarap.
Lagyan na natin ang ating sibuyas. At maghain na tayo.
At ito na nga ang ating nalutong tokwa na may giniling. O, di ba mga kaibigan, ang sarap nito at ang sarap nito ibabaw sa kanin. Ayan. Ngayon naman mga kaibigan, magluluto tayo ng talong at ito yung niluto natin na talong at ipapakita ko rin naman sa inyo paano natin lulutuin ang talong na masarap na ito. Ayan. Yung sauce nito mga kaibigan ay nabibili lang naman sa supermarket. Pwede rin naman kayong gumawa kung gugustuhin nyong gumawa. Ayan. O, di ba mga kaibigan? Ayan, samahan nyo ako at mag-uumpisa na tayo magluto ng talong na may giniling.
Ngayon, ng ginisang talong. At ito yung nahiwa-hiwa na natin yung talong natin. Ito isa lang tong talong na to kasi masyadong malaki kaya ang dami. Siyempre, kailangan natin dito ng giniling. Hindi ko na yan minarinate kasi may sauce naman tayo. Siyempre, kailangan natin dito ng sibuyas, dahon sibuyas, bawang. Ayan, at ang ating sauce later on. Ayan, umpisa na natin sa pagluluto. Maglagay tayo ng mantika dito sa ating lagyanan. Lagyan natin ang ating bawang at sibuyas. Natin ang ating giniling. Lagyan na natin siya. Pabanguin lang natin yan. Yan, mabango na siya. Nag-brown brown na. Ilagay na natin ang ating talong.
At igisa natin.
Yeah.
At eto na nga ang ating nalutong talong na may giniling. Salamat sa inyong panonood. Sa mga baguhan po sa ating bahay, salamat po sa inyong pagdalaw. Sana po makapunta ulit kayo sa susunod na mga araw. At sa mga datihan po, thank you so much for watching, sa walang sawang suporta. At hanggang sa muli mga kaibigan, don't forget to subscribe, like, and share. Kain na tayo mga kaibigan. Bye-bye!